Good morning, mga idol. So ngayon, mga idol, araw ngayon ng Biyernes. Ngayon, mga idol, magluluto tayo ng lechong baboy, mga idol. Kasi kahapon nanguha kami ng mga panggatong. Ngayon magluto na kami ng lechong baboy, mga idol. O ano, mga idol, magluto na tayo.
Ayan, mga idol, nagluluto na kami ng lechong baboy, mga idol. Napakayummy nito, mga idol. Ang sarap-sarap nito, mga idol. Nagluluto kami ng lechong baboy, mga idol, kasi graduation ng pinsan ng asawa ko, mga idol. Ngayon po, mga idol, nagpapasalamat po kami nga nakapagtapos talaga siya ng pag-aaral, mga idol. Kaya naglechon talaga kami ng baboy, mga idol, bilang pasasalamat po na nakatapos siya sa pag-aaral, mga idol. At sana po makakita siya ng magandang trabaho, mga idol. Laking pasasalamat po namin na nakatapos talaga siya, mga idol, at sa Panginoon, mga idol. At sana po bigyan siya ng magandang trabaho at sana po tuloy-tuloy na yung mga pangarap niya sa buhay, mga idol. Ganon talaga pag mag-aral, mga idol, tiyaga-tiyaga lang, mga idol. Sa hirap at ginhawa, nakatapos din siya, mga idol. Tiyaga-tiyaga lang talaga, mga idol. Huwag magpadala sa mga barkada, sa mga inuman, kung saan-saan. Kailangan tuloy talaga ang pangarap. Thank you for watching.